Sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyong Indo-Pasipiko, muling pinatibay ng Pilipinas ang kanilang dedikasyon sa pambansang depensa. Ang simula ng taong dalawang libo at dalawampu't lima ay nagbukas ng isang bagong yugto ng modernisasyon ng militar. Isang estratehikong hakbang, ang pagdaragdag ng siyam na battery ng BrahMos missiles mula sa India. Sa isang lokasyon na parehong mahalaga at delikado, ang Pilipinas ay nasa harap ng mga hamon sa seguridad, lalo na sa pinagtatalunang South China Sea. Ang lakas ng depensa sa baybayin ay mas naging mahalaga ngayon. Bakit nga ba BrahMos? Ito ay isang supersonic cruise missile na resulta ng kolaborasyon ng India at Russia. Isa sa pinakamabilis sa buong mundo, umaabot sa bilis na Mach dalawa punto walo hanggang Mach tatlo. Noong dalawang libo at dalawampu't apat, naging unang bansa sa Timog Silangang Asya ang Pilipinas na opisyal na gumamit ng BrahMos. Isang battery ang naitalaga sa Philippine Marine Corps. Ngayon, sa Enero dalawang libo at dalawampu't lima, nilagdaan ang negosasyon para sa siyam pang battery. Ang mga bagong battery ay bahagi ng mas malaking plano para sa coastal defense ng Pilipinas. Sa panahon ng potensyal na banta mula sa dagat, ang BrahMos ay magsisilbing sandata ng paghadlang. Bukod sa depensa, ito rin ay hakbang pampulitika at diplomatikong nagpapalakas sa relasyon ng Pilipinas at India. Isang patunay ng lumalawak na ugnayan sa larangan ng seguridad. Ang kabuang halaga ng dagdag na battery ay tinatayang lampas tatlong daan milyong dolyar. Sasaklawin nito ang missile system, training ng mga sundalo, at logistic support mula sa India. Ang delivery ng mga sistema ay inaasahang magsisimula sa katapusan ng dalawang libo at dalawampu't lima at isasagawa ng paunti-unti sa loob ng dalawang taon.
They hum with the future so near, we chase the winds with no room for fear. Strings pulling tight, a tapestry.
Sa kabilang banda, masusing binabantayan ng ibang bansa ang hakbang na ito, lalo na ng China. Ang pagdagdag ng missile defense ay tila direktang tugon sa mga presensyang militar ng China sa pinag-agawang teritoryo.
Minds collide with the pull of the fight, breaking through walls to shatter the Night. In focus, we're sharp at the edge of the blade. Onward we march where heroes are made.
Ang modernisasyong ito ay bahagi lamang ng mas malawak na estratehiya.
Heroes are
Kasunod ng BrahMos, inaasahan ang pagbili ng mga bagong barkong pandigma, corvettes, at maging mga submarino.
heroes are
Isang matibay na pahayag mula sa Pilipinas. Ang soberanya ay hindi ipinagpapalit. At ang depensa ay isang prioridad. Narrator. Sa pagpasok ng dalawang libo at dalawampu't lima, ang Pilipinas ay mas handa. Mas matatag. Mas determinado.
Breaking through walls to shatter the night. In focus, we're sharp at the edge of the blade. The blood with the blade. Onward we march where heroes.